Kasabay ng pagpapatupad ng DepEd ng K plus twelve program, magbabago na rin sistema sa pagpili ng mga honor student sa mga pampublikong paaralan. Nagbabalik po ang saksi si Dano Tingcungco.
Hindi lang mismo curriculum at grading system ang binago ng DepEd sa pagpapatupad nito ng K plus twelve program sa elementary at high school. Pati raw sistema sa pagpili ng mga honor student, magbabago na rin. Kaya sa mga naghahabol ng medalya, etong ilan sa dapat ninyong tandaan. Dapat ang grado nyo sa lahat ng subject pasok sa advanced at proficiency levels. Isang grade lang na pasok sa approaching proficiency level o mas mababa, hindi ka na pwedeng ma-honor sa baitang na yan. Pero hindi lang puro aral daw ang dapat atupagin dahil pitungpung porsyento lang yan ng criteria sa pagra-rank ng honor students. Ang tatlumpung porsyento galing sa mga co-curricular activity gaya ng sinalihang school competition, organizations at iba pang gawain. Siyempre, diskwalipikado pa rin ang may disciplinary record.
Napakahalagang uh, sabihin na ang ating mga anak para ma-consider na honor student ay dapat of good moral character.
Kung hindi man pasok sa top ten, may ibang awards naman daw para kilalanin ang galing sa ibang larangan ng mga estudyante.
Mayroon tayong uh, bukod sa sa uh, award na ibibigay natin sa mga may matataas na grado, may special achievement awards tayo na ibibigay doon sa pinakamahusay sa math, science, English, at doon sa curricul- uh, co-curricular areas na sports, arts, and campus journalism.
Sa Kamuning Elementary School sa Quezon City, inihahanda ng ipaliwanag ang bagong sistema sa pagpili ng honor students. Pero ang bagong grading system na una nang ipinaalam sa mga magulang, approved naman daw.
So makikita mo talaga yung progress ng bata. Whereas noon, uh, the parents would simply look at seventy-five or seventy-six. Ano ibig sabihin nito? Hindi malinaw. Pero dito, dahil descriptive siya, maintindihan talaga ng magulang and they, the parents will know kung ano ang dapat na i-assist nila sa bata.
Ako si Dano Tingcungco, ang inyong saksi.